Grabe yung lamig, guys. Gaano ngayon, 18 degrees. Oh, kita mo, naka-jacket ako. <laughs> Punta ako sa grocery, guys. Kaya bibili ako ng tinapay at saka gatas. Para sa ano, sa lamig, sa lamig. Oh, kita nyo? Naka-jacket ako. Grabe yung lamig, 18 degrees. So, winter ngayon, guys, ano? Winter ngayon sa Saudi. So, kailangan nating ma-jacket kay sobrang lamig. Hey guys, ito yung view ko. Yan. Pupunta ako grocery. Lapit lang naman dito. Dito. Wala masyadong ano, walang masyadong ano ngayon, sasakyan kasi alas 4 ng umaga. Oh, kita nyo, guys. Ito, daanan. Yan. Winter ngayon, guys, winter. Simula ng winter. Siguro next week, aabot na siya ng mga tag 12 degrees. Ngayon, ano pa lang siya, 17, 18. Pero pag umaga, mga dyan sa 28, 29. Pagdating ng hapon, dyan sa tag 23, 24, hanggang 20. Tapos pag umaga, yun, malamig na. Guys, ano, tinapay ah. Para pangkape-kape natin. Kasi yung ano, yung ito nito, yung area natin doon, medyo ano sa hangin talaga. So malamig sa loob. Mas maganda yung makape tayo para medyo <laughs> makuha-kuha yung lamig kasi wala tayong heater. Pauwi na tayo, guys. Ganda yung ano, yung view ng aking ano, guys, yung aking dinadaanan. Ito ay Wood House. Ganda siya. So wala masyadong ano, wala masyadong ano ngayon, wala masyadong traffic. Oh. Mayroong aksidente doon sa ano ata, may pulis. Oh, mayroong pusa, guys, oh. <laughs> Oh, may pusa. Miming. Oh, mababait yung mga pusa dito, guys, oh. Tingnan nyo. Miming. Miming. Saan na? Miming. Yan. Cutie Miming. Miming.
Dito na ako guys. Hanggang sa sunod na aking video. Please subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa aking susunod na video. Hanggang sa sunod na pagmuni-muni ko dito sa Riyadh. Bye-bye po.